Saan ka galing, pare?
Galing ko sa taas, pinatawag ako. Tayong dalawa ang maghawak sa kaso ni Palos.
Kung gano'n, anong plano mo, pare?
Tayo na, mag-usap tayo sa opisina. Ang sabi sa taas, tayong dalawa ang hahawak sa kaso ni Palos. Sa kabilang departamento.
Di pare, departamento.
O, tama ka! Tama.
So, anong plano mo?
Hahanapin natin si Palos. Kung maaari, hulug-hugin ang buong Pilipinas.
Ang ibig mong sabihin, alugugin natin ang buong Pilipinas?
Tama.
Ano pang gagawin natin? Di, hanapin natin.
O sige.
Pipit talaga natin si Palos.
Hindi, gagawa tayo ng paraan. Ang gagawin natin, maghiwalay tayo. Doon ka, at dito ako.
Sige. Palos, hanggang dyan ka na lang! Marami ka na pinatay, Palos. Dapat ka na iligpit.
Sige, iligpit mo. Ganyan naman talaga kayong mga pulis eh. Kung kaya mo, iligpit mo.
Ah!
Isaan sa Palos?
Ayun, pinasabog ko na!
Sayang naman, pakinabang pa yun.
Ang ibig mong sabihin, may pakinabang pa yun?
Mayroon pa.
Ang sabi mo kasi, iligpit, di pinasabog ko yun, oh.
Tayo na, gagawa tayo ng report. Pinasabog mo lang pala.
Bakit pare? Bakit malungkot ka pare?
Bakit ikaw? Hindi ka malungkot? Pagawa na lang tayo ng report. Wala tayong magawa. Napasabog mo na.
Malaking pagsisisi ko.
Ikaw kasi, padalos-dalos ka.
Hello, hello.
Hello?
Hello, Sarge.
Sino to? Si Palos? Saan ka ngayon, Palos?
Nandyan ba kayo sa lamesa ninyo? Mayroon akong iniwan dyan.
Ano? Ano yun?
Envelope sa ilalim ng lamisa.
Sa lalim ng lamisa?
Kunin nyo. Basahin mo.
Envelope? Okay, okay.
Okay. Salamat sa inyo, Sarge.
Envelope daw. Sa ilalim ng lamisa. May pera. Isang bandol. Andiyan sa parador.
Ano?
May pirang iniwan si Palos. Mabuti, hindi mo pinatay.
Hindi ko naman talaga pinatay si Palos eh. Pinasabog ko lang yung kotse. Pinasabog ko yung kotse. Tapos pinatakas ko na siya.
Pare, hindi natin yung pera.
Ano? Ulong ano, baka maiwan.